Hala! Ano yun? Anong tunog na yun? Sa o diba? Saan nagagaling yun? Hala, bakit tumutunog yung yero? Hala! Paano nangyari yung tunog na yun? Oh! Oh! Oh, rinig mo yun? Hala, ano yun? Hala! Kaya pag ano eh, grabe talaga nung hindi to naka-video. Um, ano, biglang lumakas yung hangin, tumunog. Hala, hindi ko nga lang din alam kung ano yun. Hala! Tumunog na lang bigla sa yero namin, sa may, ano namin, sa taas ng bubungan namin. Hala, ano yun? Eh, <laughs> eh, it's so prank, hindi windmill. So, ayan po, papakita ko sa inyo yung windmill. Wait lang guys ah. So ayan po, nandito po ako sa taas ng bahay namin. So papakita ko sa inyo yung windmill. Ayan oh. Ayan. So ayan po. So okay lang naman di makita kasi yan eh, hindi ko pa nakikita yung windmill, tumutunog lang eh. So, si, so ipinaprank ko lang kayo. Tunog lang yun ng windmill. So yun po yung isa. Dalawa sila, naikot yan. Natunog din yung isa pero mahina lang. Ayan po guys, so dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na i-upload. So ang date pa rin po ngayon, it's May twenty-two. It's Wednesday. So ayan po, so bye! Grabe tumunog! Ay, ay ayan, may hangin na naman. Tutunog na naman yan. Ayan po, bye!